Mga kabombo, live and direct diri sa may bahin naman sang National Irrigation Administration with Engineer Rowena G. Ebeo, ang Acting Division Manager sa nasambit nga talatapan. Ma'am Rowena, good morning po.
Good morning, Bombo Charles.
Opo.
Kag sa aton nga mga kasimanwa sa banwa sang Koronadal, kag sa diin man nga probinsya nga makaabot ini nga palatuntunan, mayong aga sa tanan.
Okay, Ma'am Rowena, ikaduwa na nakon nga visit ni sa imo. But anyway, Ma'am Rowena, nagpadulong ako diri sa imo kay may ara kita ya sang nagpaabot ya nga concerned citizen regarding sining isa ba ini ka flood control project sang NIA o kon dam ining naguba diri sa may bahin sang Barangay Magsaysay, siyudad sang Koronadal. Pwede mo na ipaklaro diri sa aton, ma'am. Go ahead po.
Bombo Charles, ini nga nakit-an ko man to, no, tong na ano ang gina-question nga area, ini siya part sang amon nga Magsaysay CIS Dam diri sa Barangay Magsaysay.
Okay.
So, ini nga dam naton natukod or na-reconstruct ini siya kag natapos sa funding year sang 2018.
Okay.
So, for the background, ini naga-serve sang 325 hectares sang aton nga irrigated areas, kag may ara kita farmer beneficiaries nga 133. So, sang natapos ini nga reconstruction sang dam naton sa funding year nga 2018, between sa early quarter naman sang 2023, hindi gid naton nga malikawan tungod kay siyempre, ara ang aton nga structure sa tunga sang river.
Okay.
Kag may damage ini nga na-incur sang early quarter sang year 2023. So, nag-request kita sang funds for restoration sang damage kag napandingan ini sang mga last quarter sang 2024. So, while ongoing ang aton nga ano restoration activities sa sini nga ano nga dam naton, natabo na naman nga nagbaha.
Okay.
So, ang aton nga scheme of development, may ang original sini daw medyo gin-ano ni siya, gin-change, that is to prioritize nga Ma-protect ang integrity sang aton nga dam. So, ang part nga ini nga nakita subong nga gina-ongoing ang trabaho, that is unta, amo na siya gid ang una, no? Atong una unta nga priority naton nga which is ang structure nga i-construct is para gid sa didto nga restoration gid nga sa construction. But then, as I mentioned, nga gin-ano siya, gin-change. So, gin-prioritize kag atong diri nga sa iya nga daw upstream portion sadto nga location ang sang natapos na atong construction, na may ara na naman nga baha, kag medyo na ano gid to siya, makita naton nga na-damage. So, naghimo naman kami sang alternate course of action kag ato makita to siya nga ginbutangan naton sang ano, sang steel sheet piles. Pero ato siya, Bombo Charles, hindi to siya siling nga nang pabay-an, kundi nga ongoing pa ang aton nga pagpangita naman, pag-seek naman or pag-ask naman para sa additional funds or para ano, ma-restore gid ini nga damage.
So, at least klaro siya, Ma'am Rowena, no? So, ining nasambit siya gali niya nga proyekto is isa gali ka dam. And then, naguba ini. Ano ang rason sini, Ma'am Rowena, nga naguba ining nasambit nyo nga dam?
Mostly ang ano gid, ang cause sang damage sini, Bombo Charles, ma-attribute or ma-contribute gid siguro sa quarrying activities sa downstream sang dam. Kay ever since nga tong gi-ano na siya, gi-reconstruct o tungod nga na-bar down atong dati, tong existing dam, dati nga dam dira, is tungod sa quarrying activities kay kung sige-sige, as we know, nga nahibal-an man siguro naton nga kung sige-sige nga hindi sang controlled ang quarrying activities sa dalom, pagbaha, siyempre, pag nagdako ang tubig, hunuson niya gid na, no, Ang ano, ang aton nga riverbed elevation, magbaba gid.
Correct, exactly. Pero sa end nyo, ma'am, may ara ba kamo katungod o kon power nga mag-call out sining mga illegal nga naga-quarry dira sa site nyo, particularmente dira sa may bahin sang Barangay Magsaysay?
Sa end sang NIA, Bombo Charles, wala gid kami sang Authority or control nga mapauntat gid ang quarrying activities. Tungod kay ang amon lang nga part, kung may mangayo sa certification diri sa amon, kay siyempre daw part man ina sang requirement sa aton nga mga quarry operators nga mangayo sang certification sa NIA. Ang ma-issue lang gid namon is ang ilang location nga kung sa diin maga-quarry sila is outside the radius of 1,500 kilometers from the ano, from the Structure upstream and downstream.
Project.
Pero siyempre hindi man gid nga adlaw-adlaw ara kami didto kung naga-quarry sila, kag hindi man kami makabantay gid, Bombo Charles.
Correct. <laughs> Oo, at least, di ba, sa inyong end, may ara gali isang agency nga nakamonitor sina. But anyway, since kay na-mention naman naton about sa ining dam nga naguba, ano ba ang latest nga update sini, Ma'am Rowena? Ihang nyo na lang ba ini o kung may tendency nga i-reconstruct para fundingan nyo na naman para makayo ining nasambit yang dam? Any comment po?
Ay, ang ano, ang amon nga structure, ang amon nga ang Magsaysay CIS Dam, Bombo Charles, nakibalo ta nga kinahanglan dira sa Barangay Magsaysay.
Okay.
Actually, ang aton nga mga IA officers, members, nagapaninguha man na sila, gapaningasog gid, no, nga magpalapit sa aton nga congressman, mangayo sang bulig, kay hindi naton sila pwedeng i-deprive sa ilang nga pangabuhian. So, nagapangita gid kami sang means nga mapunduhan ang damage nga na-incur dira sa dam.
But as of now, Ma'am Rowena, may ara na ba na sang specific amount o kung na-fundingan na ba ini ning nasambit yang nga damage sa isa ka dam dira sa may bahin sang Barangay Magsaysay?
Hopefully sa bulig man sang aton nga ano nga congressman si Cong Dinan, nagpalapit man kami sa iya kag subong man ang nakaistorya ko man ang aton nga mga IA officers and members, no, nga nagpalapit man sila kay ano, Cong Dinan, kay syempre si Cong hindi man gid na niya pag ano, pag talikdan kumbaga siling niya sa iya man gid na halin kay the flagship project niya gid na, Bombo Charles. So naga ano kami, naga-hope kag na-appeal man namo na siya sa amon nga ano, line up sang priority projects for funding sa subong nga 2026.
Okay. At least klaro kay ti ang mga residente gakabalaka <clears throat> kung ano na matabo sa to kay medyo risky man dito kay ang damage medyo dako na gid siya, ma'am, no? But anyway, panawagan na lang po, Ma'am Rowena, sa publiko, sa lahat po. Go ahead po, ma'am.
Sa lahat ng mga ano, mga Mga mamamayan dito sa ano, sa Koronadal, especially sa Barangay Magsaysay, to mention yung aming mga IA officers and members, sa aming mga farmer beneficiaries. Wag po kayong mababahala kasi hindi po pwede na kami sa NIA ay pabayaan namin na ma-damage or masira yung ano, yung ating dam na kung saan <laughs> yun ang major source ng ating patubig dito sa Magsaysay CIS natin. So, rest assured na naghahanap po kami ng means para ma-repair o ma-restore yung damage dyan sa ating Magsaysay CIS Dam. And nananawagan din kami sa mga ano, sa mga quarry operators doon at doon din siyempre doon sa PEMO din dito sa South Cotabato, no, province, na sana mabigyang pansin po na yung aming problema kasi nga yung one of the reasons aside doon sa pagbaha, which is beyond our control naman kasi natural ano nga yun, natural or occurrences doon sa ating climate change nga, na kung sana tulungan po kami na makontrol yung quarrying activities dyan po sa downstream ng Magsaysay CIS Dam.
Okay, maraming salamat po, Engineer Rowena Ebeo, ang Acting Division Manager sa nasambit nga talatapan. Once again, good morning po.
Good morning, Bombo Charles.